P B B, nagbago ang buhay mo.
Miss Karen. Yes.
Ilang taon na nung nanalo ka sa P B B?
Parang fifteen years na.
fifteen.
fifteen years kasi two thousand ten ako lumabas ng P B B, Miss Karen.
Oh, fifteen years. Magkano ang napanalunan mo noon sa P B B? Saan mo ginastos?
one million ang kuan. Alam mo, grabe talaga, curious talaga sila lahat sa napanalunan ko. Ganun pala tayo, no?
<laughs>
<laughs> Inaalam natin lahat yung mukha. one million ang kuan at with bahay yun, Miss Karen. Ang one million na yun, um, bawas pa ng tax, so mga eight hundred thousand na lang. Tapos binawasan pa yung mga utang ng mama ko na mga three hundred thousand sa boto-boto, so mga five hundred thousand na lang. So meron pa tayong mga tinatawag na mga, uh, tawag niya ka lang sa kung ano man, balato naman.
Yeah.
So may mga, uh, oh God, paubos talaga ng paubos.
Oh my gosh! May balato.
Yes, may mga gano'n naman. Pero it, gusto mo rin yung ibigay because alam mo naman, oh, cultural natin and um, willing ka din, generosity.
Cultural.
Nag-share ka din sa family mo. So talagang all in all, talagang fade away din yung <laughs> one million.
But how did that change your family's life?
It changed my family a lot. Nag-attitude sila. <laughs> Attitude pala, ganun pala.
Ano? Ano?
Hindi, hindi.
Hindi.
Nag-change a lot sila because of our sitwasyon namin. Dati ba isang, parang, parang isang, kahit isang tuka nga kami, wala nga kami pambili ng bigas. Dati mga, ano lang kinakain. Pero ngayon talaga, talagang nabibili namin, thank you Lord. At nakakain namin yung gusto namin, thank you Lord. Kasi noon naman, hindi ka makakakain. Siguro makakain ka lang ng spaghetti kung may handa. Makakain ka lang ng mga bihon kung may handa. Aamoy-amoyin mo yung kapitbahay. Kunwari, bibili ka. Magpabili po.
Na,
Pero yung pala, ah, may birthday. Ah, sige, pasok ka, sige. Ah. <laughs> So, ngayon talaga, thank you Lord, na hindi mo naman to plano.
yeah.